Yon, good morning sa ating lahat, no, sa mga kalipad natin dyan. So, alam ko marami nang nag-aantay sa bubong nito, nakatulad ko rin sa mga kalipad natin dyan, no. So, paano tayo? Tignan nyo naman ang panahon, ano nangyari? Umuulan, madilim. Ayan. Uh, good luck na lang kung sino yung makakapag-clock, no? Lalo na sa fun race, malamang partihan na. So, today is Sunday, no? So, ngayon magaganap yung second race natin ng uh, fun race. And uh, today is October sixth, no? So, ngayon ay day off natin at wala tayong pasok. So, nandito tayo ngayon sa loob, no? Para mag-abang. Diyan, no? So, good luck. Sana swertein tayong lahat. So, ayan mga kalipad, at dito tayo, hindi pa tayo nakakapagpakain, no? Ang hirap talaga dito kapag umuulan. Dahil wala tayong masisilungan. At, uh, ayan. Kailangan muna natin maglinis dito ng loob bago tayo magpakain, no? So, total, wala naman tayong pasok. Isa, okay lang kahit medyo late silang kung kumain. And then, uh, eto rin yung mga ano natin. Hindi pa rin kumakain. So, ayan, balik muna tayo ron mga kalipad, no? So, sumilong muna tayo at uh, tingnan natin kung malinis din natin tong cock section natin. So, ayan mga kalipad, nandito na yung dalawa natin. Galing na rito sa bubong. So, umakyat uli ron, ayaw pumasok. Patay tayo rito. Oh, bilisan nyo! Woo! Yun, yung black check bumaba na. Yun, pumasok na. Pasok ka na rin, bilis! Kunin na natin yung black checkered para ma-clock natin. So ayan mga kalipad, ito yung dalawa nating clock, no? Na sabay dumating. Nagulat na lang ako, nag-aabang ako dun sa may ilalim. At naisipan kong sumilip nga. Yun, nakita ko na lang, nandito na sa may bubong. Kaya pala hindi makapasok dahil nakasara tong landing board. Ayan, may harang kasi yan eh pagkagabi. Hindi ko alam kung anong oras. Tapos pag-akit ko sa bubong, pinapapasok ko, umakyat naman dun sa may taas, dun. Yan, sa may pader na puti na yan, yan, yung bubong na yan. Yan, dyan, umakyat dyan. Matagal-tagal pa yung sinayang na oras. So, hindi kasama to ha. Ito kasi ah, sa nadisgrasya yung paa niyan. So, ito, yan.
Yung checkered natin na kasali sa fundraise. Pareha silang kasali sa fundraise. So apat yung kinarga natin kagabi, yung dalawa hindi kasali sa fundraise at naswertehan tayo. Yung dalawang fundraise natin, eto na, nauna na. Sabay pa silang dumating. Hindi ko rin alam kung sabay o magkasunuran. So ayan, at uh, thank you Lord sa paggabay, no. So ayun nga, at uh, sana swertehin din yung mga ibang kalipad natin na makapag-clock sa ating uh, fundraise, no, sa mga laban nila. So ayun, good luck at uh, mag-abang-abang pa tayo. So ayun mga kalipad, at uh, maglilinis muna tayo dito, no. Pati dito sa may breeder section natin, ayan. Maya maya bubuksan natin yan. So ayan, maglinis muna tayo. So ayan mga kalipad, at uh, time check tayo. So katitingin ko lang ng oras doon is eleven thirty na, no. So ito, ta, ngayon pa lang kumain yung mga ano natin. Halos lahat sila ngayon pa lang kumain, pati mga breeder natin doon. Itong dumating natin na galing ng uh, fundraise training. Yan, so naglinis pa kasi tayo ng mga painuman nila. Naglinis tayo ng uh, yan, ng loob nila. Pati doon sa cock section na kahit na mahirap pasukin, nilinis pa rin natin, no. Pati rito sa uh, sa north loft natin, no. So yun, uh, update tayo mga kalipad. So dadalawa pa lang din yung uh, umuwi natin sa apat na binasket natin kagabi, no. So kahit papaano, buti na swertehan pa tayo at ayan yung checkered nakasali sa fundraise. Ayan din yung kasali sa fundraise, dalawa. So ayan, halos sabay pa silang dumating yan. Hindi ko namalayan, nandito na pala. Umuulan kasi kanina at uh, nandun ako sa may ilalim. Yan, nandyan ako sa ilalim dun. Hindi ko napansin, nandito na pala sa ibabaw. Yan, dyan sa bubong na yan. At nakalakasara pala tong uh, landing board. Ito kasi yung pangharang niyan. So nung pinapapasok ko sila, umakyat pa rito yung dalawa. Tagal pa, tas bago bumaba. So marami rin nasayang na oras. Pero okay lang, at uh, importante is uh, nakapag-lock na yung dalawang fundraise natin. So sana hoping na dumating pa yung dalawa natin na kulang, no. So yun na mga kalipad. So after nito is uuwi muna tayo para magpahinga naman tayo muna at uh, makakain ng tanghalian natin. So ito na lang yung rest day natin. Sunday is uh, kailangan yung kalahating araw ibigay natin dito sa mga alaga natin, no. Uh, yung half day natin is uh, pahinga. So hindi pala, dahil mamayang hapon at babalik pa tayo rito para magpakain. So ayun mga kalipad, and then uh, congrats sa mga nagpa-clock, no? And then uh, sa mga nagpa-uwi sa training. And then uh, good luck pa sa mga darating pa sa ibon natin. So maraming maraming salamat and thank you very much.